Magandang umaga mga idol. Gawa na naman tayo ng center bearing. Eh, hindi ko alam idol kung para saan tong center bearing na ito mga idol. Kaya pagawa na sa atin. Comment na lang kayo mga idol kung alam nyo idol kung saan to. Ito nga pala idol yung gagawin natin. Yan. Ito idol natin gagawin ng... Ito ang kilos natin idol. Ang ginawa ko, tinanggal ko yung bearing sa loob. Bearing na lang yung ilalagay natin nakabaon sa ating gawa. May ukit siya. Comment na lang kayo idol kung para saan anong sasakyan to mga idol. Dito na mga idol at gagawa. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Walang katapos ang pasasalamat mga idol. At pasensya na kayo ano sa ating video at medyo maingay. So nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper po, si Chuno. At may gagawin pa pala tayo mga idol. Yan, susunod natin to. Iba din mayari nito mga idol. Mga idol, palitan natin. Pinalitan ko mga idol kasi yung guma nung iniwan natin kanina eh. Manipis lang. Kailangan idol puro guma ang ikabit natin dito sa center bearing para hindi manginig. Ayan, iniwan ko kanina idol, manipis yung pinakaguma. Pilian natin idol ng hindi matigas para hindi manginig yung propeller saka yung kaha ng sakyan. Tatanggalin ko itong ply. Itong ply mga idol eh. Ayan, para hindi sayang yung ating guma. Tanggalin natin itong ply mga idol. Maganda to sa rubber damper. Nanginginig na idol yung ating kamay. Kailangan tiyagaan lang dito mga idol para makahiwa tayo. Gawa tayo ng center bearing. At Maganda tayo idol, center bearing. Sa mga idol, at bilogin natin konti at isalang natin sa torno. Pantay lang natin. Yan, kung gusto nyo pong mapanood idol ang ating finished product, eh, abangan nyo na lang po mga idol, ah, tapusin nyo na lang po mga idol ang ating video. Yan, ito nga pala idol ang may-ari nito. Ayan, si boss. Ayan, taga saan ka boss?
Cainta po, Cainta Rizal.
Ayan, taga Cainta Rizal. Yan, shout out po sa lahat ng taga Cainta Rizal. Nandito po ang inyong kababaryo. Ayan idol ang kay ano naman, kay boss. Ayan, taga Cainta Rizal, dumayo po sa atin. Pantayin muna natin ito mga idol. Lalagyan kasi natin ng lock mga idol. At dito, tanggalin natin ang guma para makuha natin yung sukat. Pinakalak. Mga idol, butasan na natin. At masama na naman ang ating panahon mga idol. Makulimlim na naman. Salang kasi natin ito sa torno mga idol. Kuhitan na natin mga idol para doon sa kanyang lock. At ituturno na natin mga idol. Ano mga idol, at salang na natin idol sa torno natin. Mano-mano din. Saka natin nasain ito. Adjust muna tayo mga idol. At ito mga idol, at gigilingin na natin mga idol. Torno nga pala idol tawag ko nito sa aking gamit na to. Ano lakas mo? Gigilingin na. Ah, mga idol, at kailangan balik na rin. Pantayin ulit natin ito mga idol, tapos ito. Bubutasan ko ito para sa bearing. At tanggalin natin ito mga idol yung ano, pinaka-fly.
Medyo ma... Sige pa idol. At ito naman idol ang ating bearing. Wala yung bearing natin. Kita natin yung bearing niyan idol para may lock din yung bearing idol sa loob. Yan, tapusin nyo lang po ang video mga idol para makita nyo po ating paggawa niya. Tama idol, ating pangalawang turno. Para naman sa bearing. Ah, ito na mga idol at pasensya na kayo mga idol at medyo maingay yung ating video at nagkukwentuhan mga idol ang ating customer. Meron pa tayong isang dumating customer idol. Tayo. Kaya makiusap tayo idol na maya-maya na sila magkwentuhan mga idol kasi baka ma-violation yung ating video. Sayang. Ito na mga idol, taas na natin. Anim na butas nga pala ito mga idol. Baka natin may kakaltasin pa tayo dyan, may tatanggalin pa tayo. Okay, share naman po mga idol ang ating video kung nagustuhan nyo naman. Para po maraming makaalam sa ating ginagawa. Puro mano-mano lang ito mga idol ang ating ginagawang center bearing. Kahit anong busing mga idol. Yan, interesado po sa aking gawa, P M na lang po mga idol. Kailangan mga idol dito ng tiyaga para makabuo tayo ng center bearing. Yan, comment lang po kayo mga idol kung alam nyo po kung saan ito nakakabit mga idol dahil pagawa lang ito sa atin. Ayan mga idol. Yan, ito mga idol yung lock ng bearing kasi kailangan naka may lock to idol para hindi lumabas. Kailangan natin ng ukitan. Yan, kailangan ingatan lang talaga natin yung daliri natin dito mga idol. Pagka dumaplis yan mga idol eh, baka magkulang na yung daliri natin. Ito mga idol yung lock niya. Ito mga idol, at lagyan na natin ito idol ng smile kung tawagin. Malaking bagay ito mga idol, ganitong iniwan natin na to.
Ganito idol, ilab, papalaban yung pulso natin dito. Kailangan nakapirmis yung pulso mga idol. Huwag lumiko yung ating panghiwa. Diretso pang ating panghiwa mga idol. Tapos nito idol, lock naman ang ating gagawin. Lalagyan naman natin ng lock dito para sa housing. Idol, at gandahanin na natin ito mga idol. Ito nangangawit ng dalikat natin mga idol. Ang nangangawit dito sa atin idol ito. Dahil pigil na pigil natin yung guma pagka ano, hinawakan. Okay. Pwede sa barko idol maubos yung ating ginagawa pag sa barko tayo. Testing natin ito mga idol kung sakto na yung ano natin. Itlog. Ito na mga idol, tanggalan na natin ito ng kanto para maganda tingnan. At puro lang mano-mano ito mga idol, hindi tayo gumagamit ng grinder. Lapit na natin maikabit ito mga idol. Yan, kakabit na natin sa housing mga idol. Yan mga idol, kung nagustuhan nyo naman po ang aking finished product, paki-follow naman po at paki-share na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. Ay sa mga idol at kakabit na natin. Na mga idol. Ito, ano pag ganito madali lang ikabit. Yan. Saka natin ikabit naman yung bearing niya. Basahin muna natin yung bearing mga idol.
Ayan siya mga idol, ang ating finished product at may lock yan mga idol. Yan, para hindi lalabas yung ating gawa. Linaw ba? Ayan siya mga idol. Kailangan nakaukit yung bearing doon para hindi talaga siya lalabas. At ito importante para hindi manginig. Yan lamang po mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. God bless you po. Bye-bye.